Sa masukal na gubat ng Baryo Tanza, may isang alamat tungkol sa isang itim na dambuhalang aso, hindi isang ordinaryong hayop, kundi isang nilalang na tagapagbantay ng isang madilim na lihim. Isang gabi, tatlong mga ngaso ang naglakad papasok sa gubat, dala ang kanilang mga itak at baril. "Walang halimaw, chismis lang yan," sigaw ng isa. Pero nang makarating sila sa gitna ng kagubatan, biglang nanahimik ang paligid. Walang kuliglig, walang huni ng ibon. At doon nila narinig isang malalim na pag-ungol sa dilim. Dahan-dahan silang lumingon. At sa likod ng puno, lumitaw ang isang dambuhalang itim na aso. Pula ang mga mata, naglalaway at naglalabas ng kakaibang usok ang katawan. Takbo! Pero huli na. Isang sigaw ng takot at isa sa kanila ang nawala sa kadiliman. Hanggang ngayon, sinasabi ng mga matatanda, kapag pumasok ka sa gubat ng Baryo Tanza, huwag mong titingnan ang pulang mata sa dilim dahil baka hindi ka na lumabas ng buhay.
Kung gusto nyo ng mga kwentong kababalaghan, please subscribe, follow, like and share. Salamat.